Hinahandle ang girlfriend niya pag meron siya. Kasi kapag ka meron ng isang babae, ang hirap ng mood swing niyan, sobra.
Mm. Ganun. Aba, buti na lang wala kami na.
Oo. <laughs> Diba?
<laughs> Sakit lang sa puson minsan. <laughs>
Correct. Nakakalurky ng bonggacious to the maximum, diba?
Okay lang. Hindi, sabi nga natin, no?
Kanya-kanya naman tayo ng mga special na features eh. Kung bakit masarap Oo, ako, gusto ko pa rin pag binigyan ng pagkakataon, gusto ko pa rin maging babae.
Kanya-kanya tayo ng strength. Mm.
Yan, diba?
Bakit?
Ha?
Dahil dyan, kayo mag-uwi ng baby kapag nanganak kayo?
Oh, bakit? Masama ba magkaroon ng baby? Hmm?
Hindi, palalaki lang namin 2 years sa inyo. Pag after 2 years sa amin na yun.
Alam mo, yan yung mga thinking ng mga taong sana karmahin, madapa at masungalngal at masagasaan ng 10 truck. <laughs> Huwag kayo ganon! Mahirap naman sa ibang lalaki, buntis lang sila ng buntis ng mga babae.
<laughs> Buntis ng buntis talaga.
Kakainis.
<laughs>
<laughs> Nambubuntis lang sila ng mga babae. Hindi nila, hindi, basta, yon.
Alam mo, bakit naman kayo nagpapabuntis?
Eh, hindi, sila yun. Syunga sila eh.
<laughs>
<laughs> Kakalurky ng bonggacious talaga. Oh. Again, kanya-kanya naman tayong feature, strength and weaknesses, di ba?
Strength. Oo naman.
Actually, maganda rin naman kung halimbawang, kung babae ka, ay magpakababae ka talaga. Kung lalaki, magpakalalaki ka. Pero kung medyo sorry ka na, oo, kung nandun ka sa alanganin na factorness, eh di sige, wala naman kaming magagawa kung dyan ka magiging corrected by, kung dyan ka magiging maligaya.
Masarap maging tunay, kumbaga. Desisyon mo naman yan eh. Kagustuhan mo naman yan eh.
True legend. Nakaw!
Mm.
Bonggang-bongga talaga to the maximum level of level sa mga eksena ngayong umaga. Itechua, napakarami natin mga kabisyong sobra-sobra sa pagkalurky.
Aba, bakit naman?
Katulad na isa nating kabisyong Itechua, sabi niya, Nicole Hyala and Christopher, meron po akong boyfriend na CPA.
Mm.
Wow! Very, very happy po kami together for 3 years.
Mm.
3 taon na. Kaso, may nagkakakrush sa kanya na office mate niya na nag-comment na hindi daw ako kagandahan sa Friendster.
Congratulations. Mm.
Abang kapal ng mukha. Grabe, just makapag-comment yung office mate ng boyfriend mo, di ba?
Mm.
Close kayo para makapag-comment siya ng ganyan. Sabi daw niya, hindi raw ako kagandahan sa Friendster. At bakit daw ako ang napili ng boyfriend ko?
Mm. <laughs>
Pinalagpas ko yon, Nicole and Chris. Until, oo.
Sabagay. Mm. Mm.
Sa bagay, parang bakit mo, hindi, tsaka bakit mo papatulan, 'di ba?
Pasensyahan lang, pasensyahan.
Kung alam mo naman sa sarili mo na effortless ang beauty mo, 'di ba?
Mm. Correct.
Bakit mo papatulan na isang babae mukhang wala namang pinag-aralan, 'di ba?
Mm.
Eto na nga, ipinalagpas ko yon, Nicole and Chris, until one day, nalaman ko, tinetext niya, wina-YM niya, at tinatawagan niya ang boyfriend ko. At sinasabayan pa pauwi!
Ba!
Aba!
Aba! <laughs>
Sabi ng gabisa natin, I trust my boyfriend, but I don't trust that toot! Grabe, just pinapil ko yung galit niya, as in.
Sobra naman to, ina nang aahas ng boyfriend ng my boyfriend.
Ay, alam mo yung mga taong ganyan. Ako,
Pinag-uusapan lang natin kanina, mga ahasang yan.
oo, di ba? Ang sarap, ano, ang sarap na, ano yun?
Sakalin.
Sakalin, isabit sa puno ng mangga hanggang mamunga.
<laughs>
<laughs> Ganon ka-tendacious.
Hindi naman, at least buti naman, hindi nawawala yung tiwala mo sa boyfriend mo. Kaya lang mahirap din.
Ay, nako.
Kasi umaalibot lang yung ahas eh.
Oo.
Pumapalipaligid lang doon sa lalaki eh.
Nakita ko na linya niyan eh.
Mm.
Lalaki lang ako. Kainis! Diba?
<laughs> Kapag may nangyari na, di ba?
Yung mga ganyan linya na lalaki. Diba? Lalaki lang ako, nagkamali ako. Tapos, ganito, hindi pa tapos dyan.
<laughs>
Sasabihin niya, lalaki lang ako, nagkamali ako, tao lang ako. Susundan niya pa ng, ikaw naman kasi lagi kang wala. Yon! Diba?
Linya ni babae, nagtiwala ako sa'yo, binigay ko sa'yo lahat, tapos yan ang gagawin mo sa akin.
Susunod. Oh, diba? Ang kapal mo. Habang hinahampas-hampas yung dibdib niya gano'n, ang kapal na mukha mo, diba?
<laughs>
Pagkatapos ko nga ibigay sa'yo ang lahat.
Magtigil ka! Pak, pak! No?
Wow! <laughs> Ni minsan ang nanay ko hindi pa ako sinaktan. Ikaw lang ang taong sumampal sa akin.
<laughs> Pero mga epekto ng kakapanood to eh.
<laughs> Correct na mga ano, PBO. <laughs> Tagalog movies, Ekla Barba. Ngayon, doon sa kabisa natin na nag-text na yan, oh sige, we are happy.
Mm.
Masaya kami ni Chris na pinagkakatiwalaan mo ang boyfriend mo.
Hindi nawawala yung trust, nandyan pa rin.
Hindi nawawala ang trust, di ba? Dahil habang nandiyan ang pagtitiwala mo sa boyfriend mo, kabisyo, nandiyan yung malaking chance na mauuto ka niya hanggang sa niloloko ka lang niya, hindi mo pala alam.
Mm. Kasi nandyan tiwala mo eh, no?
<laughs> Correct ba? Hindi.
Maaaring abusuhin ni lalaki. Hindi natin alam.
Sana naman hindi, di ba, Chris?
Mm-hmm.
Kasi kapag isang babae nagtiwala, tiwala talaga yun, Chris.
Mm.
Oh, di ba?
So, kailangan dito sa pagkakataong yung makonsensya ka naman lalaki.
Oo, yung lalaki ang kausapin natin, di ba?
Kasi, so nagtitiwala nga sa'yo si babae.
Alam mo, dun sa lalaki ha, ito lang masasabi, corrected ba?
Mahal ka niya.
Ito lang masasabi ko sa'yo. Hindi naman yan mag-YM, hindi naman yan magte-text, hindi naman yan tatawag sa'yo kung hindi ka rin nagre-reply.
Mm.
Oh!
It takes two to tango, kapatid.
Corrected! Kaya ikaw, huwag kang magkunwari dun sa lalaki ha. Lalaki yung kinakausap natin ha.
<laughs> Kung hindi rin nagpaparamdam si lalaki, hindi rin naman aaligid si babae.
Ikaw, ikaw, ikaw ha. Kung hindi ka rin Oo, kasi ang babae makakaramdam naman yan, not unless certified pokpok yan. <laughs> Na talagang aaligid pa rin kahit sinabing ayaw na, di ba? Pero hanggat nagre-reply ka, hanggat parang nagiging mabait ka sa kanya, yun kasi
Mm. Mag-worry ka doon kasi maaaring kung saan pa mahantong ang pag-uusap na yan.
true legend, di ba?
Ah, yung pag-YMYM na yan.
Kasi alam mo, ang babae minsan assuming yan, assumptionista, alam mo yon na parang porke mag-reply sa'yo, feeling niya, eh, gusto na niya, gusto ka na niya, gusto mo na siya.
Mm. Mm.
Oh, di ba?
Ah, alam mo dapat nung una pa nung nag-comment na siya, pinatulan mo na agad eh.
Oo, dapat sinabi mo, bakit kagandahan ka ba?
Oo. Oo.
Dapat kagad pinagtanggol mo yung ano, yung girlfriend mo.
Mm.
Kung ikaw ba, pagtatanggol mo kagad yung girlfriend mo?
Oo naman.
Oh, di ba? Oh, di ba?
Oo.
Ang kapal mo nga mo sabihin.
Ikaw tumigil ka.
Oo.
Maayos ang relasyon naming dalawa, aali-aligid ka dyan.
Correct.
Mamaya tayo mag-usap.
Oo.
Oh. <laughs>
Oo, pag wala siya. <laughs> Mali ka naman ng timing eh.
Oh.
Alam mo, magkasama kami ngayon eh. <laughs>
Traidor din pala.
Ikaw kasi, hindi ka malinis gumawa. <laughs> Hindi, loka lang kabisyo. Sa isang relasyon, importantatious ang trust. Yun ang, alam mo, yun ang hindi ko maintindihan.
Oo naman.
Ang kausapin pa rin natin dito yung lalaki.
Matinding foundation yon.
Ang hindi ko maintindihan dito, binibigyan mo pa ng pagkakataon yung office mate mo na mag-text sa'yo, oo, lumandi sa'yo.
Lumandi sa'yo.
Kung at the onset, sinabi mo na kaagad, dun sa babae, di ba?
Mm. Walang pagkakamali dito. Wala akong nakikita pagkakamali ni babae dito eh. Oo.
Huwag ka lang maging masyadong sobrang kampante, kabisyo, dahil hindi mo alam kung ano talagang tunay na nagaganap.
Mm. Nagbabait-baitan ka dyan, kaya lang parang katontahan ang kinalalabasan eh.
Medyo, hindi naman kasyungahan, kabisyong Chris.
Mm. Mm. Maniniwala ka bang hanggang YM lang yung ginagawa nila?
Nako, nakakakaba talaga.
Mm. Oh, di ba?
Kaya, oh, yan talaga mga nakakalurkay na.
<laughs> Naniniwala ka bang hanggang text lang sila? Mm.
Hindi pa ba sila nagkita? Oh, ano, nagkikita sila office mate, pero labas ng opisina.
Ah. Sa office. Mm. Sa banyo. <laughs>
Yan! Sa may fountain, sa fire exit! <laughs> Di ba?
Sa labas ng opisina kung saan wala nakakakita. Di ba? Malamang nagkakasalubong sa banyo yan.
Ay, nako!
Di ba? Oo, parang...
Hindi, basta ang masasabi ko lang, sige, tama na pinagkakatiwalaan mo yung boyfriend mo na yan, pero dahil may umaaligid, dapat nakagwardyado ka din.
Mm.
Alam mo rin dapat yung kung kailan mo ilalabas ang
Oh. Baston.
baston?
Batuta.
Batuta mo, ganon.
<laughs> Dapat yung babae kinukulong sa hawla eh, no?
Kabisyo, kung kinakailangan. Oo, yung babae na alam mo, inis na inis talaga ako sa mga babaeng malalandi.
Oo.
<laughs> Alam mo yon? Alam mo na, kakainis eh.
Mga babae mabababa ang lipad. <laughs>
Hindi yun, Chris. Yung mga babaeng malalandi, alam mo na nga may boyfriend, alam mo na nga may asawa, nanghihimasok ka pa.
Oo. Manghihimasok pa.
Ito naman si lalaki, lalaki lang ako, ekla ba? Di ba nakakainis?
<laughs>
Tapos sino iiyak? Yung babaeng nagtiwala, nagmamahal, nagtatrust, di ba?
Sinong kawawa? Yung taong nagtiwala.
Utang na loob! <laughs> Galit na galit.
Sana masave pa yung relasyon nyo.
Nakakalurky.
At sana...
Oo naman.
Pero ano ba magandang gawin ng lalaki? Umalis sa trabaho at sacrifice ang kanyang work?
Hindi naman. I don't